Hi guys! Ang ipinakikita kong video sa inyo ay ang biniling itlog ng aking mister noong February fourteen. February fourteen ng umaga, inilagay niya sa aming lamesa. Ngunit hindi ko ito pinansin dahil ako'y may pupuntahan ng araw na iyon at ng hapon na, doon ko iyon pinansin. Ang akala ko kasi ang itlog na yon ay binili niya sa tindahan lang sa kabila. Ay, doon pala sa naglalako niya ito binili. Nung hapon na, gusto ng isa kong anak ng nilagang itlog. Doon ako maglalaga. Ay, ba't kumakalog ang itlog? Sabi ko, kumakalog. Ngayon, kinalkal ng mister ko yung isa, binuksan niya, ay hindi naman daw mabaho. Ngayon, di kasi kabukasan pa uli. Ngayon, February fifteen, doon ko pa lang ito iluluto. Ibig ko patunayan sa aking mister na ang kanyang nabili ay hindi na maganda ang uri ng itlog. Habang hinuhugasan ko ang itlog, ayan, nagpapainit na akong tubig. Ayan, ikalawang hugas na ang itlog. twenty-nine piraso. Kasi nga yung isa binuksan ng aking mister. Hinugasan ko kasi ay madumi na ang itlog. Pinupunasan ko ng uh, damit. At ito, ang tubig na yan, nilagyan ko na pala ng asin. At mainit na mainit na iyan. Ayan, tatakpan ko. At ang gusto kong makita diyan, kung ano mangyayari sa itlog. Una, ayun, may nag-crack na. Siguro kako, dahil lang sa pagkalagay ng takip ng kardero. Hindi pa dumarating ang aking mister diyan kasi may pinuntahan sila, hinatid niya yung aking anak. Ayan o, December thirty-one, twenty twenty-four. Doon pa pala yan petsa ng itlog. Ayan, binuksan ko, may isa nang pumutok. Hindi pa rin dumarating ang aking mister. At inalis ko lang, nilagay ko lang sa kabilang gilid dyan. Tubig ng pinaglagaan na tubig yan. Pero yung itlog sa aking ano ay matigas na siya. Yan, nilagay ko lang sa isang sulok, nakaisa na. Maliban sa unang nabitak, ayan ang una. Ngunit hindi ko siya naaamoy pa kung mabaho. Ayan. At uh, medyo dumumi na yung ibang tubig dahil sa pagkaputok nga, yung, tsaka yung ibang itlog na dumi na rin lalo.
Ayan na. At uh, titingnan ko uli yung iba. Kasi hindi ko pa naririnig na pumuputok eh. Ayun ang inaabangan ko, yung susunod-sunod na magpuputukan. Kasi nakaluto na ako ng ganun. Hindi ko alam yung bulok na itlog o bugok na itlog. Nagpuputukan sa kaserola at mabaho. Kaya ito ang gusto kong mapatunayan sana. Yan, tinakpan ko muli. At ilang saglit, may inaabangan ako dyan kung magpuputok sila. O yan, bubuksan ko na. Sa palagay ko ay parang wala pa uli. Ngunit makulong makulo na. Wala pa uling naputok na itlog. At sa oras na ito, ay dumating na yung aking mister. Ayan o, inuulit ko, tay, kako twelve thirty-one twenty-four pa. Palagay ko tinda ito ng bagong taon na hindi napaubos. Eh, Pebrero katorse na nung nabili ng aking mister. Araw ng mga puso. Andito na siya sa likod ko. Kadating na niya. May dala siyang pandesal. Pero hindi ko siya kinukuhanan. Hindi ko siya binibidyohan dahil ang itlog ang aking uh, content ngayon. Itong nabili ng mister ko ay matandang lalaki daw ang binilhan niya, naglalakad. Naawa yata siya. Binilihan niya ay matandang lalaki. Hindi siya nasabi sa akin, hindi niya ako tinawag. Hindi naman siya dati bumibiling itlog eh. Bakit bumili? Akala ko kasi ay sa kapitbahay lang namin. Nagtinda rin kasi itlog sa kapitbahay namin. Akala ko dun binili. Yung matandang lalaki, di alam ng mister ko na may kasunod na kolong-kolong yon. Lalagyan ng tray-tray na itlog. Dahil nung nakaraang taon pa, nakabili din ako, matandang babae naman ang aking nabilahan. May kasunod din na kolong-kolong na medyo malayo-layo ang kolong-kolong. May dala din yun na tray-tray na itlog. Ganun ang style po nila. Ngayon, pag napatunayan mo na kumakalog pala ito, oh, bulok pala ang itlog nila, hahanapin mo ngayon sila, isosoli. Para isoli sa kanila. Ngunit sila ay wala na. Mabilis na silang mawawala. Eh sa ibang lugar, ganun din daw po pala ang nangyayari. Naririnig ko sa ibang kwento.
Matagal po silang hindi magpapakita. Sa ibang lugar siguro sila magtitinda ganoon. Ine, vinoice over ko na lamang po ito kasi nagkamali ako sinabi. Sabi ko matandang babae yung binili ng mister ko. Eh, sabi niya matandang lalaki daw. Eh, yung nabilihan ko kasi noon matandang babae. Katunayan lang na andito na ngayon mister ko. Uh, tayo kay matandang babae, kay matandang lalaki, kay sino pa, basta dayo. Huwag kang magtitiwala sa binibiling itlog. Dahil karaniwan yan ay ayan, ay bulok, bugok. May amoy yung iba, ganun po. Yung una ko nabilihan, yung matandang babae, doon nagputukan lahat ng mga itlog. Talaga napakabaho at maitim na po. Yan, ito nga ang tinitingnan ko ngayon. Kung anong itsura itong nabili ng mister ko. Ay, malapit na maubos ang tubig. Ngunit, uh, mapupuno na itong aking uh, memory na cellphone. Nung sinara ko na, napuno na ang ano, ang pambidyo ko, doon may nagputok. Ayan, kaya hindi ko na na-videohan yung inaabangan ko na puputok. Eh, nag-delete pa ako. Marami pa akong dinilit. Kaya hindi ko na ano yung pagputok nitong isang itlog. At ang mapapatunayan ko sa bandang huli ay ang pumutok ay dalawa. Yung isa na crack, yung isa pumutok na hindi maingay, yung isa pumutok na maingay na maingay. Yun, yung, yan, yan. Talagang pumutok siya, dinig na dinig ko kahit nakatakip ang takip ng kardero. Ayan po guys, maraming maraming salamat po sa mga nanonood hanggang sa dulo, sa mga hindi nag-i-skip ng ads, sa mga nagla-like, sa mga nagko-comment, sa mga nag-share. Uh, maraming